Magandang umaga po mga kaFarmVin. Kumusta po? Unang araw po tayo sa ating pagpapagawa ng ano, ng kulungan po ng baboy. Tayo po ngayon laang. Gawa ng tayo ay nag-spray po sa ating sitawan po. May mga natira po doon ay isang araw yung isang luwang po. Tapos naman ah. May dala po tayong tubig oh. Narito na po tayo.
Walang ililipat. Kawawa naman yung inahin. Ay, isang linggo na lang. Ay, magpapasingaw ka pa ng ano. Ano pa nga gagawin mo?
Nadali pala pare are. Nadali.
Sabi,
Ito isa, puno.
Are ah.
Ah, alin yan? Ah, malayo naman ata.
oo.
Pare po, pinawarso ni Pare Leo. Kanina oh, tatamaan po ng ano ay, ng pader.
Ayan o, dyan sa mismong tabi niya ng ano.
Ito.
Oo.
Ito po.
Tapos ari pipilunin daw. Pilunin mo.
Pre, magandang umaga.
Ganda umaga po.
Pare Andy.
Ah, ha?
Naubod na pre, hindi pa. Naubod na yung dulo.
Andiyan na ano?
Wala.
Saan na? Andiyan? Ah, ano kanya pre?
Huh? Ay, inom mo. Pare oh.
Wala pa ting mabili. May talim ka pa doon ng ano?
Nang ano?
Wala na. Ay, tingnan mo nga po ang loob niyan. Baka may talim pa.
Meron. Meron yan. Para po yung hinuhukay ni Pare Randy. Para po ay deposito. Bale, dagdag deposito po tayo. Gawa ng yung isa po ay ano, maliit. Dito po sa ano, baba. Yan. Kahapon, ako po hindi nakabalik sa pag-grass cutter gawa ng umulan po dito ng malakas. Nag-ano po tayo, naglinis dito kahapon. Ayan muna palang unahin. Malalim. Yan po. Oh. Ibig sabihin kuya, buong ano na ito. Hindi na puputulan po.
Tingnan mo pag naitayo.
Kung tama ta.
Hindi ka na namin maputol kung tayo.
Ay, sana.
Papatungan pa ng kahoy.
Matayog po kuya. Puputulan natin.
Pabawasan lang yan.
Matakaw hangin eh.
Doon, lalo ka doon mababa doon.
Opo, mas mababa doon. Para po, mataas. Yan, si Kuya Edgar po. Kuya Edgar, Purman, kuya. <laughs> Yan.
Mahirap yan, maporma.
Dati pong ano, gumagawa din eh. Nakita niyo naman po sa ano, mga vlog po. Si parang ano, Noel, pre. Naghuhukay. Si Marang Jackie, utoy.
Tatakba.
Mami.
Eh, ala. Engineer.
Bakit?
Engineer. May mga porma na na.
Puputulan ng mga ilang ano kuya?
Ha?
Mga ilan?
Ginuhitan na.
Ay, sampi?
Isang pipo.
Hmm.
Puputulan po ito hanggang din eh. Para po iimpisin muna po.
Ay, parang may bihon pala din eh.
Ha?
May bihon pa akong kalahating kilo.
Oo. Ang ating unahan po pala ay are.
Ay, baka ako rin niya.
Yung ito pong ano, bubong po ng kulungan po dati. Gawa ng ano po ay, mas malalaki po yung unang inianak ay kailangan po mailipat agad.
Papabili na lang pala akong tubig.
Kakaawa po yung inahin.
Ako repolyo. May makukuha mamaya na eh. Malapit ako sa
Ang ating unahin po ngayon ay haligi po ng dating babuyan po. Gawa ng paglilipatan na po natin ito. Tayo pinagtakal lang ano, 6 na sako po na buhangin. Tayo po kukuha ng simento. Dini po namin nilagay yung mga simento sa tapahan po. Ilan po ba kayo? Dalawa lang? Dalawa. Andito po lahat. Ito po aayusin din. Nagpapalagarin na po si Itay. Gawa ng yung pong yero, dati ay butas na yan. Tapos itong mga kahoy, ano na po, gato na rin, hindi na po pwede. Pwede pa po, kaya lang ay di, mas maganda po ay bago na. Gawa ng ito po ay matagal na panahon na ay. Para po yung ating mga simento. 30 supot po. Pinahakot po natin sa mga kumpare natin. Para po mas madaling kumuha. Malapit po sa ating ano, pinagagawaan.
Ewa. Walang pala doon.
Are po.
Walang pala doon.
Ito yung simento. Kala ko na andun. Yan ba yung akin? Hindi. Ayan pala yun. Yung isa pala nawala pare. Yan si pare Andy. Ah, ano pre? Ayos ka lang dyan.
Aba.
Mahaba ano.
Tulong ko ito.
Ilo, putol eh.
Ano pa ano mo ito? Dos por tres ang ilalagay mo ano?
Saan ba?
Dito.
4-3.
2x3 bang?
Yung pang ano mo sa ano?
Eh, dis 4 yan.
Ang kahaba na ay 2x4 po.
Oo.
Tapos ang gunting ay 2x3 po.
4-3.
2x2 naman ang ano, pamakuan natin. Nakaagi na.
Ay, mataas pa yan din.
Bapatungan pa.
Patong pa ng kahoy.
Ay, mabawasan pa dito.
Ang haba.
Oo, kaunti po.
O, ilubog na lang. Bawas na lang ito.
Hanggang saan?
Mga kalating ki.
Maganda kuya yan ano eh. Ganyan ang kataas na may bubong.
Ito.
Hindi yan na, may bubong. Oo.
Ito, bubog na yun. Hindi ito, maputulan tayo.
Oo nga po. Yan, babawas po ulit. Kaunti lang naman po.
Putol. Yan, yan.
Nagari man.
Yan, dito na po. Tayo po yung maghahalo. Ilalahok na po ang simento sa buhangin. Mamaya po yung graba at maganit yung haluin pag nakalahok.
Lalaw.
<laughs> Tapos ari po, aring gate natin dati, ay papasarado na po natin.
Parang
At pag minsan po ay nakakalpas po yung alaga natin kapag ka nasira yung kahoy. Ay di, ang gagawin na lang po ay ano, bubuhatin na lang po pag nag-harvest, mababa naman ari. Ano pare? Ano?
Ha?
Pag na-harvest, buhat na lang.
Oo.
Mas malapit po. Mas ano?
Magkano ang baboy?
Ha?
Magaan.
Magaan man po. Ah, pero nasa daan pare.
Oo.
<laughs> Ah, pre? Pre. Tara mo. Isa. Wala ito. Oh. Madali. Ang ano lang. Pare pare. Oh. Token, ha? Hindi. Ah, talas naman na eh. Hmm? Ay, kaya pala. Alin yun yung saan ko doon?
Ha?
Hindi.
Kwan.
Ito pala sa Bicol, pare.
Yun.
Di wala nung naging
Alba yan?
Ano ba yan, oh?
baka bike dati.
Hmm.
Tinaga sa electric na ako, putol eh.
Alin?
Ayun, itak na yun.
Ba, bilisan mo.
Ang haba nito dati ay naputol nung ano ko. Tinungkot sa
Naitaga sa pako. Naitaga sa pako.
5 daw ay may dalang pako. Tinaga yung pako, putol yung pako.
Ang tikilaw, dalang
Ang timpla po natin ay ano, tatlong buhangin, tatlong graba sa isang semento.
pag-building 1, 2, 3.
1, 2, 3, ari po naman ay ano, hindi masyadong mabigat ang anong kakargahin, hero lang po, kaya 133 po. 133 takbo. 3.
Yan, Ben. Dito, sabi ko. Yan.
Ah, pag iyan dapat.
Hindi man ako suko. Kumbaga,
Pag iyan dapat eh.
Ha?
hindi man ako suko. Dito.
Saan?
Hindi man ako sukuan.
Continue ko lang pare.
Sige, yan na po yan.
Papatungan ko naman.
Ano po? Sige. Okay na. Power sprayer pare, natok yun namin. Yun na, andyan ah. Isang drum, ha?
Ang kwan. Ang
Panlinis po ba?
panlinis sa, oh.
Ang isang drum puno na yan, ang dami mga ano.
Yung sa,
Tangina yan.
Di ba't kami bumili po ng power spray sa gulay? Ay, hindi na po ngayon kailangan. Kumbaga na.
Ano ba rin pinagbutas mo doon sa drum dati?
Drum ba?
Tangina, binutas yung aking sira.
Alin sira?
Panabi, butas-butas.
Bakit sinira mo na bagong bili?
Takay.
Kaya naman kang dumali.
Dapat pala ay
Ha? Hindi. Ang pinambutas ng akin ay...
Itak lang ah.
Ha?
Itak.
Nagaring bakal.
Oo, lagarin bakal.
Ay, wala eh. Ako.
Kung kinuha mo na sa bahay, dalawa na andyan. Para po, paanim na ano, sako ng ano.
Eh.
Graba. Lahat na po.
sana tubig.
Ito lahat.
Tabi pa, tabi.
Sa tabi, para ano,
Ah, panabi. Para.
Halo.
meron ano.
Ito.
Patalunin na pa rin. Ano yun?
Ha? Ano?
Patalunin sa side.
Ganito. Tubig na ito.
Maka, ano, maka ano ito.
Halik kuya. Ay, oo. Kailangan may ilagay yan. Isa kuya, isa. Ano po? Baka makadali po ng balang. Pero hindi pa rin nabago oh. Balon. Oh. Ano ka pare yung ating pinuhog doon? Ay, meron na oh.
Ito.
Puro ano na yung bulaklak ng rambutan pre. Yung ano doon, yung laywan sa balon.
Balon mo.
Nilusong ko doon isang araw ay wala pang pulot. Wala pang bulaklak na ano. Rambutan. Baka ngayon marami na.
Lamig pare oh. Parang may yelo. Mura pare, ang dami oh. Ayos na pare.
Sige, para sumiim. Ayan.
Ha?
Tuloy.
Kaya meron na po tayo. Nagdala po si mami ng kape.
Sukat na yun.
Pare po, oh, timpla na.
Yan.
Anong ulam eh? Tinapay.
Matagal pala ito.
Alin pre?
Oo.
Bakit?
Ako lang naman eh.
Ano, bangga.
Mangga.
What?
Iwas na lang.
Kala ko babagsak ko. Hindi ko ito tanggalin. Yung yero lang naman tatanggalin eh.
Zero lang pare. Pwede man.
Tatagpiin lang.
Pre. Kape na kayo. Tayo. Kuya Areo. Tinapay. Sa ulam po. Kuya.
Tingnan ako lagi sa tinapay, ilan ba yan? Hindi pa ako.
Lima ito. Pre. Oh.
Kaya binitong tinapay si Nino, hindi pa rin nila yung dalang pera.
Gusto mo eh? Hmm?
Kamao.
Gusto mo ba? Nagugutom ka rin kahit walang gawa. Hmm.
Ito na ang pinakamakapal.
Wala nang iba.
Kape po.
Meron daw u-orderin pa.
Ayos po. Ayos ang timpla mi ah. Tama-tama lang din.
Okay.
Ah, ano?
Ako binuhos at kinalog eh.
Pre. Ano din?
Wala na.
Tinapay.
Kahit ano. Hindi masyado mapait, hindi masyado matamis.
Para naka...
Para anong ano talaga yung pagkahiwalay mo.
Oo.
Hindi kasi malaki.
Yan ay ano na. Fix na yan.
Fix na ito.
Hindi. Mga dito nga. Hindi.
Yan. Yun. Ayan po. Nilagyan po ng kabilya yung loob ng ano, PVC, dalawa.
Buhusan mo natin yun, iangat-angat natin. Atras natin yun.
May supot ka po dito ah.
Oo. Hindi yung bakal, iangat-angat natin pag...
Ay, angat po. Lalagyan mo na ng buhos po.
Para lapat sa lupa eh.
Yan, ari po unang haligi. Lalagyan na po ng ano.
Lagyan pera. <laughs> Ha?
Hindi, may ginto yan. Ang daming ginto.
Ayaw nga pala.
Maganda.
Ang daming ginto.
Barbar yan, kuya.
Ha?
Barbar.
Oo.
Yung ginto sa kaburan.
Ari pong buhangin, ano, pagkadami ginto. Ay, hindi lang namin sinaliksik at binili na namin. Baka maparami ang kuha na pare. <laughs>
Ba po kami ay mamang bigla at mahirap na po.
Yumaman ka na.
Gawa ng ilog po dito yan, ay yung kinuha na rin puro ginto. Kaya lang, ano yung wasak po ba?
Ha?
Wasak.
Ay.
Hindi buwan ano to yung mga ginto dito, ano.
Sino?
Yung niluluto pa, ano, kuya.
Butil. Butil.
Butil pa po, butil.
Butilan.
Butilan po. Pero kung kami makakakuha din ng gangga kuko,
Hindi siguro ngayon buhangin niya kung aanuhin, meron makukuha ano.
ay oo, marami yan.
Madami yan.
Tapos yan ay bubuhusan po ang loob. Pinakang ano lang po yan, kumbaga sapatos.
Tapat.
Wala.
Siyempre, yung may nagsasapatos.
Lagi.
Ha?
<laughs> Sapatos sa semento.
Ano yan, hindi natutukudan, kuya?
Tiga.
Ito ko dan.
Okay na po lahat ang ano, haligi. Apat na haligi po yun. Ari po. Sa baba. Yan. Yan po, yan. Ito po yung sobra sa isang timpla. Ang dami pa po. Yan. Magbubuhos na po sa unang haligi.
Konti man lang naman.
Ano pre, medyo malambot. Anong timpla nito?
Ay siya?
Ano ito?
Tuloy-tuloy may dito. Ito. Wala naman lahasan dyan.
Ah, wala sabitan. Puno ba pare? Kaunti lang.
Ay siya.
Ma, ano?
Yeah.
Ayun. Plastic pa yan, doon sa loob.
Ha?
Yung plastic na ilagay mo.
Pre, dyan. Ah, ba't hindi mo ano?
Sumama na eh.
<laughs> Anong plastic?
Nilagay ko sa buta.
Ay.
Yung pong ano, sarado daw.
<laughs> Oh.
Ay, ano ba pare? Nasa kay? Pare.
Tapos well, kumain well. Kaya ang bakal, ganyan, pag pinapuno na.
Ano po, ganyan.
Oo.
Diretso po na.
Mm. Para pagsuot natin gano'n.
Oo.
Saklang.
Para hindi na po mabaguhin.
Mm.
Nasipag magpadidi oh.
Oo, may maya yan, oh.
Nakakailang padidi eh. Mayat maya po eh. Yari na ano. Puno na pare.
Awas na.
Asan ba? Ay, po, awas na oh.
Puno na.
Awas na po ang ano. Unang haligi.
Ay, yan, eh, ganyan mo, well.
Ay mo na pare yan.
Well, eh, ganyan mo.
Pag hiwalay mo, gawa ng gayak na po yan sa kahoy.
Yan.
Yan pare.
Eh, balas mo gano'n.
Yan.
Yan. May kalang sana tayo eh.
May kalang sana. Bato po. Bato, ari kuya po. Ari, bato.
Ay.
Oh, bato.
Malaki man yata.
Hindi po.
Dapat dos lang ang buka.
Yan.
Kita mo lang yan.
Ay, pilipit.
Pagtiga niya siya.
Yan. Abang po yan para sa kahoy.
Ayos yan.
Hugasan na lang.
Yan.
Nakaisang ano na po tayo. Nakaisang haligi na po.
Ito. Ayos lang yan.
Ay, yung pala sa ano.
Ay, ari muna pare at matigas na rin.
Alam mo.
Mamaya-maya yan, malambot na yan. Pangatlo po na haligi.
Yun yung kuha.
Pare.
Yun yung sa plywood, hindi na ampaw.
Oo. Kulang pare nga, pang apat. Alanganin na.
Hindi, balita mo pa rin eh.
Makakapagtimpla tayo.
Balita mo.
Sa may kabila.
Ayun pre, oh, sa likod.
Bakit na lang ba?
Kapit mo.
Babo ng talab.
Para lang parang.
Kunti lang pala. Konti lang.
Kunti lang.
Ha?
Kunti kunti.
Pre, oh. Puno na ulit.
Ayos na. Yari na pala. Okay na po yung pangatlo. Tapos na. Yun na lang po. Para po yung pangapat na haligi. Okay na po.
Paputok pala.
Yan.
Ben.
Ha?
Paputok ng itlog.
Para po yung ating ano, inahin. Tapos ngayon po ay sasarduhan na po ang gate. Pre. <laughs> Yan o.
Wala daw po, wala.
Para po walang labasan na. Pag minsan po kami ay ano ay, minsan ay nalayas. At yun po ay tablalaang. Ay minsan po ay ang mga baboy po nasa labas.
Nasa labas lahat.
Nasa labas po lahat. Ay kaya kami sabi ko ay naku, sarduhan na ang gate. Ilang kaya ano yan? Ano blocks?
Duwahon. Yung kaunti.
Dalawa.
Sasarhan na po.
Yan.
Para lang pala ko.
Kaya lagyan mo ako ng tungtungan dyan sa labas.
Pag malinis.
Pag mapasok.
Hindi na, power spray ah.
Wala ko ito.
Ayaw nga pala, may power spray nga pala.
Mas mabilis yung power spray. Dito natin lalagay ng ano, makina. Ha?
Ay, pag wala ikaw.
Ba?
Ako papasok ulit.
Gawa ng walang bubuhay.
Ah, magbuhay.
Ang makina.
Ano lang naman, oh, tapos ang doon. Tapos mo yung ano doon, tigas na semento.
Yari na po mga FarmVin. Dinagdagan po natin ito ng simento po. Ito po ay labangan. Yan. Gawa nung nakaraan po ay mababa. Ito po. Ganito. Ito po hindi natin tinanggal. Okay na yan. Pinataas lang po natin. Yan.
Ay, lilusong na doon ano.
Dugtong na yan. Pinahaba po ang labangan hanggang dito na sa dulo. Dati po hanggang dito lang.
Pero ba't ang lalim naman?
Ay para ano, sa sabaw pare. Kailangan makitubig ang ano, patiner. Tapos ito po ay dito pa rin lalagyan natin yun. Pero yung sukat dun pa rin yan. Taas lang. Tapos ito po ay sarado na. Mamaya na po ito. Pipinisin. Yan, okay na po. Tapos yung mga haligi po natin, okay na rin. Yan. Apat. Kakain naman po.